Hello, good morning. Itong ulam namin. Yan. Ito. Yung sa akin, tinapay with kape. Ang ganda ng umaga namin. Kasi, ayun, yun, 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 may sweldo na yan. May sweldo na yan. Sana all.
Yan lang.
Ganito kasi ang nangyari sa Facebook namin. Yung Facebook niya at saka Facebook ko, isa lang ang ah, aka, hindi, isa lang ang bank account.
Account, account, account. Bank account. Account nga ni, bank account nga ni.
Bank account, isa lang. Ngayon, ang nangyari, may umapir doon na uh, pwede magpipili. Trinay namin muna sa kanya, sa kanya, yan, sa kanya. Trinay muna namin uh, mag-PayPal. Pag okay na sa kanya, saka ako magta-transfer kasi ang bank matagal. So sana hindi sana mag ano magloko ang PayPal. May sweldo siya kahit maliit lang. Salamat Lord. Thank you, thank you Lord. Ngayon ako naman, isi-set up ko yung sa payout ko. Ipupunta ko din sa PayPal ko para ako naman din ang magsusweldo.
Magkaroon na.
Siguro hindi umabot ng isang buwan. Eh, August, August, hindi, August natin lang yung ano na eh.
Hindi ah. Umabot.
Transfer, tapos nagsweldo na siya. Inano siya ng August twenty-two. Tapos ngayon lang, ako lang nag-check ng ano niya, Facebook niya.
Mga twenty days din. Hindi ko alam eh.
Nagtaka ako bakit five, five na lang dollar.
P,
Chinik ko dun sa payout.
P out, uh, paid na pala.
Yun, paid na pala siya. Sa akin wala pa, mag-antay ako. Sige lang.
Sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.
Daw? Ito na nga ang aking pagkain. Bakit maano yung ano ko, video ko? Malabo.
Ikaw nito.
Hala? Ang labo.
Sa cellphone mo ito, dito.
Naano ng ilaw.
Hmm, okay.
Kaya ganun. Uy, nag-flash man.
Plus report.
Yun, nag-off.
Paso, ye. Tapos na kami, laso ye. Si ikaw na ye.
<laughs>
May mo anti kay man.
Marami. Ito.
Man.
Ubusin ko to.
Kulang ini.
Lutuin agad lang.
Ano? Yan daw hubya naman daw ulit.
Ito. Last na to.
Man, dalagan <laughs> dito.
Oo.
Itsang niya si ano bi. Higda na niya dida.
Yan. Maraming salamat sa inyo. Tinatay ko yung PayPal ko, ayaw mabuksan. Parang mahigpit na ngayon ang PayPal ah. Hindi nag-out, log out ko pa kasi. May tatry ko sana. Kasi baka kasi nakalimutan ko yung password.
Nakalimutan talaga.
Ngayon, hindi mag-match.
Titigan mo at hawaan mong tingnan.
Siyempre,
Papagi.
may gagawin tayo dyan. Teka. Ito try ko i-transfer yung ano ko, yung bangko ko sa PayPal. Pero konti na lang.
Ulatan na la ito.
Konti na lang para mag ano.
twelve dollar naman la.
Di rin na twelve dollar, di ay na la.
Mm, siya na ito nili.
ten
twelve. ten, eighty-eight ka pala. eighty-eight pala. Ulatan na la ito.
dollar pa. Mga-withdraw na ako kung sa bangko. Kung sa PayPal, ma-withdraw ko na yun. Pero sige kay, ayusin ko muna yung PayPal ko, mahirap na. Kasi hindi ko na matandaan yung password nun. Lilag out ko ba naman? Hmm. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood ng videos ko. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo. God bless you all.